O tayong mga Pilipino, likas po na malikhain at nag-uumapaw po ang ating talento. Hindi po tayo nagpapahuli sa kahit ano pa pong mga larangan. Kabilang na nga po dyan ang fashion at paggawa ng kasuotan. Kaya naman, ngayong umaga, alamin po natin ang naging kaganapan at sino-sino mga nagningning sa isinagawang kauna-unahang Filipino fashion runway. Let's all watch this.
25 designers at 75 models ang nakiisa sa kauna-unahang Filipino fashion runway na ginanap kamakailan lamang sa Baluarte de San Diego sa Intramuros, Manila. Layunin ng patimpalak na ito na maipakilala at maipromote pa ang mga magagaling na local and international fashion designers. Isa pa sa layunin nito ay ang mabigyan ng platform at oportunidad na makilala rin ang mga aspiring at bagong henerasyon ng mga modelo.
With our event today, we are exploring all the redefining new fashion, actually modern fashion in our country. And then we would like to promote lahat po ng mga designers natin na magagaling dito kasi hindi po lahat ng mga designers natin is nakikilala pa po. I-showcase po ng bawat designer dito yung creativity po nila pagdating po sa pag-create po ng mga iba't ibang klase po ng damit for female, male, and LGBTQ models po.
Ang mga nagsilbing hurado sa nasabing event ay ilan lamang sa mga kilalang personalidad pagdating sa fashion and beauty industry. Isa na dito ay ang CEO ng kilalang top fashion school sa Pilipinas na si Patrick Lazol. Kabilang rin sa mga hurado ang internationally known na hairstylist at makeup artist na si Lourdes Ryan Ramos. Ang Mrs. Heritage International Philippines 2023 na si Dovie Park, ang dating beauty queen at TV segment producer na si Kimberlyn Suiza, at ang Ambassador of Philippine Fashion na si Mama Rene Salud. Wagi ng gabing iyon bilang Best Designer for Modern Filipino Formal Wear si Vandro Kasiwan at Best Designer for Contemporary Filipino Casual Wear naman ang naiuwi ni Thea Balume. Samantala, winner naman bilang Best Male Model si Derek Dylan Burton, Best Female Model si Ava Lova at Best LGBTQ+ Model naman ang iginawad kay RJ Vidal.
Masaya po sa akin kasi I've experienced dancing, singing, and of course ngayon, first time ko mag-runway. Kaya isa to sa bucket list ko and masaya ako na mangyari to ngayon. Made by Ganda Anore. Ayan po. Inspired po siya sa Sampaguita kasi yung theme natin ay modern contemporary Filipino po. Salamat po sa Filipino Fashion Runway for, syempre, sa akin first experience sa runway po na to.
Hangad ng nasabing event na taon-taon na itong gawin upang mas marami pang designers and models, baguhan man o hindi, ang ma-inspire, makilala at manguna sa larangan ng fashion.